Hi guys! Today's video mag-unboxing tayo ng order namin sa Shopee. Ito. Kasi, nakalagay dito, yan, kailangan i-video. I-video po natin ngayon kung paano natin i-unbox. Medyo napunit lang po itong ano niya, balot niya, ng konti, noong nilapag nila dito. Nang nilapag ng nag-deliver. Pero, natuluyan siyang napunit noong nilipat namin siya dito sa loob dahil mabigat po siya. Dito, tinulak po namin galing dyan kasi dyan po nila dinala. So, habang tinutulak namin, napunit yung plastic. Ngayon, i-unbox namin po. Ito, tatanggalin ko na siya sa balot. So, para makita nyo. Ito may suporta siyang kahoy. So, hindi pa pala nabubuksan to. Yung nakasupport lang na kahoy yung ano, yung natanggal. Nandito lahat yung ano niya.
Pero sa totoo lang, habang hinahawakan ko yung kahoy, hindi siya matibay. Tapos nagdududa ako kung ano, kumpleto ba to o hindi. Kasi yung mga numbers niya guys, mali-mali yung mga nakasulat na number sa bawat piraso ng kahoy. Tapos yung iba wala pang numbers. Kaya pag binuo, parang hindi ko kayang buuin. Tapos pag babaklasin mo siya, parang hindi mo na rin maikakabit kasi yung kahoy niya malambot lang.
Yan, kung napapansin nyo po yung kulay puti na mahaba, yun po yung nilalagay sa likod ng cabinet. Pero manipis na manipis po siya, hindi po siya komportable at madali pong mabaklas. Kaya nag-decide po kaming bumili ng bago na ikakabit sa likod. Bumili po kami ng mas makapal. Ayan, at okay na siya. At ilalagay na lang din yung isang pinto niya bago ilipat sa tamang lalagyan.
Ayan, na-assemble na po yung cabinet na in-order po namin sa online. Pero pinalitan po namin yung plywood niya sa likod. Bumili po ng bago ang kapatid ko dahil siya po ang nag-assemble dyan. Bumili po siya ng bagong makapal para ikabit sa likod. Kaya naging matibay po yung cabinet. Ayan, tapos na po siya.